Hi mga kaladkalen! It's me, Carren and Glenn. For today's video, maglalaro po kami ng Jack and Poy. Let's go!
Uy, munti ka na! Munti ka na mahulog! Ah, iiyak ako pag nahulog tong cellphone. Okay, anong game natin ngayon, Hal?
Tong It's.
<laughs> Wala kaming baraha dito.
Ay, wala ba?
Hindi ako marunong magbaraha. Lapit ka dito para naman sweet. Yan. Ah, game. Anong game natin ngayon?
Magja-Jack and Poy tayo.
Kasi?
Kasi, kukuha ka ng chocolate once na manalo ka.
Okay. Anong gusto mo? Ako gusto ko to.
Sige na, start na natin yan.
Ah, start na natin ha. Sige, game. Jack and Poy. Dito ka, marap. Yan.
Jack.
<laughs> Jack.
Game.
Jack and Poy.
Akin ka.
<laughs> Oh, tayo.
Hindi. Oo, may video.
Oy, ano pa lang yun? Wait lang.
Manalo ko.
Ano pa lang yun?
May video, may video.
Sample pa lang yun. Ganun yung gagawin naming mechanics.
Hindi, may video. May video, may video.
Okay, eh, balik mo na ulit.
Ah, daya.
Ganun yun. <laughs> Yun ang mechanics natin, ha? Okay? Okay. Jack and Poy. <laughs> Ang bagal mo!
Hindi, hindi, hindi.
Ang bagal mo!
Hindi. Wala.
<laughs> Oh, last na lang, last na lang.
Ano? Hindi.
<laughs> Last na lang.
Hindi,
Hindi, last na lang. Sige na, sige.
Hindi.
Ayaw pagbigyan guys, oh. Sige na, last na lang. <laughs> Umayos ka kasi.
Sige.
Oh, dapat ano, huwag masyadong ano, huwag masyadong ganun-ganun lang.
Madaya.
Inaantay mo ako magbaba ng ano eh, cards eh.
Game, hindi ah. Hindi.
Okay. Pikit, pikit ka. Pikit, hindi, pikit tayo parehas.
Hindi.
Pikit tayo parehas.
Ayoko.
Madaya ka eh.
Ayoko madaya. Game na, hindi na natapos oh.
<laughs> May video naman, oh, may video naman.
Dalawang panalo na ako.
Oh. <laughs>
<laughs> Hindi pwede yan.
Okay. Oo, hindi balik mo.
Oh, game, game na Jack and Poy, ganun, ganun ha.
Huwag ka kasi okay. <laughs>
Game. Jack,
Okay, 1, 2, 3, go.
isang ganun lang ba?
Ah?
Ano ba gusto mo, Jack and Poy? Isang ganun.
Isang ganun lang, para mabilis.
Ah, sige.
Okay. 1, 2, 3, go! Oh. <laughs>
Ay! <laughs>
Alright! Alright! <laughs> Halika dito, dito ka, dito ka, dito ka.
Hindi, kasi.
Daya mo ah. Ayan, ayan, oh.
Okay.
Okay, akin na po ito. And next. Oh, isang ganun lang, ano, magmamabagal ka na naman eh.
Oo na.
<laughs>
Cheesecake.
Sige.
<laughs>
<laughs>
Yung recess ko.
Ang daya mo!
M&M.
<laughs>
M&M. M&M.
Ang daya mo na!
Chocolate mix!
<laughs> Ang daya mo!
Game, galingan mo!
Ang daya mo!
Snickers!
<laughs>
Kit Kat!
Ah, ang daya mo!
Game, mag-isip ka kasi! Predictable ka eh. <laughs> Kit Kat!
<laughs> Anong pangit?
<laughs> Ang pogi.
Hershey, cookies and cream.
Nakalimutan ko yung Hershey. Ito masarap to eh.
<laughs>
<laughs> Ito ba masarap to eh.
Ah! Ang daya mo ah.
Eh, ano, sa'yo, <laughs> pero <laughs> eto, masarap.
<laughs> Ang daya mo!
Pag sinabi mo ayaw mo chocolate, tapos sinabi mo na lang sa akin. <laughs> Binigyan na lang kita ng dalawa. <laughs> Eh, ayaw.
<laughs>
Yeah. <laughs> Eh,
Okay.
apat. <laughs>
<laughs> Ilan nakuha mo?
Oops, huwag mawakan.
<laughs> Saan?
11. 11 nakuha ko.
Four yung nakuha ko. Ilan sa'yo? I-ano mo yung
Kainin ko na yung cheesecake. 11.
Akin na lahat! <laughs>
<laughs> Akin na yan. Madaya ka. May video.
Akin na lahat!
May pag-video ka pa, dadayain mo lang ako.
Bye! <laughs>